Manikang si Chucky kinulong? Ang kinatatakutang Chucky doll na bida sa horror movies, ginamit kasi ng isang lalaki mula Mexico para manakot at mangikil ng pera sa kanilang mga biktima batay sa ulat ng Monclova Police. Ang di pangkaraniwang insidente na ito naganap sa Monclova, isang syudad sa Coahuila State sa northern Mexico. Sa video na ilabas ng Mexican media, si Chucky doll makikitang nakaposas pang dinala sa presinto at kinunan ng mugshot. Nakuha rin dito ang isang kutsilyo na makikitang nakapasok sa loob ng iconic denim overall ng manika. Huli rin ang puppet master nito na kinilalang si alias Carlos N. sa salang disturbing the peace at putting others' integrity at risk. Kalaunan, nakalaya rin daw ang suspect habang pinagsabihan din umano ang police officer na tila ginawang katatawanan ng insidente at pinusasan ng manika. Si Chucky doll ang bida sa serye ng Child's Play horror movies na unang napanood noong 1980s.